Sabi ng mga ayaw kay Shuvee Etrata, wala man lang kaklas-klas at ka-taste-taste magsalita si Shuvee, pero ang ganda-ganda niya. So amazing ang kanyang ganda at ang kanyang skin tone. Subalit, wala daw kaklas-klas at ka-taste-taste magsalita. Pero walang pakialam ang totoong fans ni Shuvee. Mahal na mahal siya ng kanyang mga taga-suporta at ito nga, sa kanyang pinakabagong event at pinakabagong ganap ay kasama siya sa ACER Day. Kasama lang naman niya ang ating uh, The King of P-Pop, S B nineteen. Isang malaking bagay ito sa karera ni Shuvee Etrata at saan kayo mga bashers niya na wala kayong magawa kundi hanggang dyan lang pambabas kay Shuvee, pero tagumpay na tagumpay si Shuvee at maraming nagmamahal sa kanya at marami siyang pinapasayang mga tao. Ito nga backstage, masaya ang lahat kasama ang lahat ng ex-P B B housemate collab ni Kuya, mga housemates at syempre ang S B nineteen at ang kanyang pangarap na dati niyang uh, hinahangad, kayo natupad na ang makita in person si Sarah Geronimo at makasama of course ang pinakasikat na boy band sa buong Asia, S B nineteen.
Oh, mau na!